Dito kami ngayon nag ani ng ano, sayote. Yan oh. Marami na kasi every week nag-harvest kami ng sayote. Yan si B J saka si R J. Sayote. Mahirapan lang ako mag-akyat kay bangin. Malambot pa yung lupa. Yan oh. Sayote reveal. Oh. Ito yung good na sayote. O, yung kamay ko oh.
Ano ko?
Oh, kunin mo yan, ilagay sa baba. Yung walang bato. Yan. Eh, para binhi na naman.
Bugata eh. Bini naman yung mga sabi mo.
Yan oh, maraming bunga. Mura ngayon ang sayote dito sa Maragusan. Kung hindi ako nagkakamali, three hundred ang sako. Yan ang presyo dito, presyuhan. Murang-mura no. Ewan ko dyan sa Luzon kung magkano yung sayote. Basta dito sa may parting Davao, mura. Galing sa amin sa farmers. Pag sa market na, yon per kilo na siguro sila. Basta dito sa amin, sa Maragusan, Davao de Oro. Yan oh, marami pang bunga oh. Yan. Every week yan. Eh, magiging magulang din kung hindi siya harvestin. Ganito, tama tong ano. Eh, para hindi siya mahirap balatan. Hindi naman yung magulang. Tamang-tama lang talaga. May sitaw pa pala oh. Yan ang journey namin sa mountain. Ayan oh. Kahit papano, may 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 lingguhan na kaming income. Pero by January, gaya last year, mahal ang sayote. one three ang sako. So hintayin pa natin January. Ang nakaganda lang dito sa sayote, uh, mag-last talaga to siya, lalo na kung alagaan mo yung puno, abono, uh, mag-pesticide ka kung may ano. Kami mag-pesticide kami, ano lang, once a month. Yung sa cutter, kinakain kasi yung steam. So patay ang puno niyan. Bantayan mo si Tisay. Mangagat yan ang puno. Shh, Tisay!
Nagtatago ma.
Yan oh, mga healthy kayong ano. Maganda kasing lupa oh. Kahit nga walang abono, pero inabunuhan pa din namin, lalo na kung harbisan siya, kasi magtampo eh. Ito, mahigit isang sako na tong ano namin. Oh, di kahit papano may pangbili tayo ng, ibenta yung gulay, ibili ng isda. <laughs> Yan lang. Yan lang guys. Salamat sa panonood. Uh, please follow my, uh, subscribe to my channel. Medyo matagal-tagal na din hindi ako naka-upload sa YouTube ko. Oh, yan. Thank you. God bless us all.